Unahin na natin isang yan. Papatok sa matandang parokyahan yan.
Maawa kayo sa kanya!
Bakit? Gusto mo ikaw?
Lumalaganap na naman ang white slavery sa Kamaynilaan. Nagbubugaw ng mga biktimang menor de edad sa mga parokyanong foreigner.
Napakawalang hiya talaga ng mga to. Mga batang walang kamalay-malay, binibiktima.
Ayoko maulit yung nangyari sa ate ko.
Natin gawin. Sisiksik natin to sa mga manika na pang-export.
Nakita ko kay Aa. Sigurado ako, si Maricel na naman na nagnenok nito.
Darating na mga connection natin sa isang linggo. Kailangan maganda kayo.
Okay po, boss.
Huli, nasan ka ba?
Naharang ako ng mga pulis, pero taas ako na sila. Yung kasama ko nahuli. Kahit anong mangyari, babalikan kita. Huwag kang mag-alala.
Julio?
May tips sa tao natin na magkasagawa na magkakahiwalay na raid ng mga pulisya sa operasyon natin. Unahan mo na hanggat may oras pa. Linisin mo lahat ng ebidensya. Pumiyak na si Nonoy. Bantayan niyo maigi ito.
Piwi!
Teka, anong gagawin niyo sa kanya?
Pakialam mo!
Oo, oh, papakinabangan ko to.
Kailangan ko sundan si Piwi.
Sama po ako sa'yo, Mama Sel. I'll go with you. Ako rin, sasama. Ako rin!
Masyadong delikado. Kami na lang ni Bayani. Basta hintayin niyo ako dito. Ron, ikaw na bahala dito.
Opo, Ate Sel.
Ayusin niyo yung pagkakalagay, ha? Paano ba yan? Ikaw nang bahala, ha? May ayusin pa kasi kami.
Sige, ako nang bahala rito.
Di ka na, Chard.
Hello, sir. Paparating na yung regalo ko sa'yo. Hindi ka na dihado dito. Batang-bata. Sariwang-sariwa. Na-delay lang ng konti. Pero paparating na yan.
Mama Sil, umaandar na tayo.
Tara.
Piwi? Piwi?
Ate Piwi, gumising ka!
Piwi, gising!
Ate Piwi!
Gising! Mama Sel!
Kailangan ko makatakas dito.
Itatakas ka namin. Bilis! Tulungan natin siya.
Maraming salamat at iniligtas niyo ako. Ibibenta daw nila ako, Mama Sel. Hindi ko po kakayanin yun kapag nangyari yun sa akin. Ibibenta daw nila ako.
Piwi, tahan na. Tahan na. Kaya nga nandito kami ni Bayani eh. Hindi ka namin pababayaan. At hindi ako papayag na may masamang mangyari sa'yo.
Ano sa tingin niyo? Sumunod na kaya tayo kay Mama Sel? Ano?
Bimbo, she said wait for her.
Sundin natin yung utos ni Ate Maricel.
Bahala kayo! Basta ako, susunod ako kay Kuya at kay Mama Sel.
Wait, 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 wait. Empoy, can I please wait for Mama Sel? Please.
Sorry, Ate Nicole. Hindi ako magpapapigil.
Sige, basta mag-iingat ka.
Sige na nga. Empoy, mauna na kayo nila. Susunod kami ni Nicole. Sige niyo. Ah!
Nangako ako na poprotektahan ko kayo. Wala nang gagalaw sa'yo, Piwi. Hindi ka nila makukuha. Ang importante ngayon ay makahanap tayo ng ibang paraan para makatakas at balikan sila.
Oo nga. Hindi pa tayo nakakalayo. Kailangan natin makabalik agad. Baka kung anong gawin nila kay Empoy tsaka sa iba pa. Kapag nalaman nila na nawala tayo, Mama Sel.
Ano gagawin natin?
Ano po gagawin natin, Mama Sel?
Kaloy, anong ginawa mo?
Pagsama-samahin niyo na ikulong ang mga bata at siguraduhin yung dalawa na walang makakatakas. Kailangan maging malinis dito bago pa dumating ang mga parak. Sina! Sina!
Gagawa tayo ng ingay.
Ha?
Bakit, Mama Sel?
Baka lalo tayong mapahamak.
Basta, maniwala na lang kayo sa akin. Tulong!
Tulong! Tulong! Tulong! Tulong! Tulong! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Tulungan niyo kami!
Halika na, baba na tayo! Sige po. Sige. Dali, dali. Halika, doon tayo! Halika!
Wala ho ba talagang tumatawag dyan kahit sino man? Simula nung nanawagan ako?
Wala pa po eh. Oras na magkaroon po kami ng impormasyon tungkol sa anak niyo, tatawagan po namin kayo agad.
Maraming salamat po.
Um, Gordon, bakit hindi mo na lang kaya hintayin yung tawag ng mga pulis? Total, trabaho naman nila yan, di ba?
Sa kanila trabaho lang. Pero para sa akin, hanggat nawawala si Maricel, magiging buhay ko ng paghahanap sa kanya.
Alam niyo, sa totoo lang, wala naman talagang pumipilit sa inyo para samahan pa kami sa paghahanap. Kung gusto niyo, umuwi na kayo. Ha? Kaya na namin to.
Pasensya na ha. Wala naman ako ibig sabihin na masama dun eh. Concern lang ako dahil baka napapagod ka na rin.
Carmi, alam mo na dapat siguro yon. Magulang ka rin, di ba?
Carmi, sana nag-iisip ka muna bago ka magsalita.
What's that? Parang may nasusunog.
Ano? May sunog!
Oo nga, no? Saan kaya ito nanggaling?
Saan niya galing? May sunog!
Ano nangyayari? Yung mga bata!
Mama Sil, yung kapatid ko! Si Empoy, paano na siya?
Baka kumapano pa kayo pag sumugod kayo doon. Basta hintayin niyo ako dito. Ipangako niyo sa akin na hindi kayo aalis dito.
Pero si Empoy, kailangan ko siyang iligtas!
Ako na bahala sa kanyang lahat. Baka mapahamak pa kayo!
Mama Sil! Ako! Baka kailangan ni Empoy yung tulong natin. Kailangan natin silang tulungan.
Sabi ni Mama Sal, dito lang tayo.
Doon, kailangan doon!
Bilisan niyo! Bilisan niyo!
Bilisan niyo! Mamatay tayo lahat dito!
Okay na!
Yung kapatid ko, paano?
Bayani! Bayani, bumalik ka dito! Bayani! Bayani!
Bumalik ka dito, Bayani!
Dahan-dahan!
Oo, sige, bilisan mo!
Bilis! Dahan-dahan lang!
Labas! Labas! Bilisan ninyo! Labas! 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 Bilisan ninyo! Labas!
Bilis!
Asa si Maricel?
Labas! Bilisan niyo!
Asan?
Nakalabas po sila.
Busy talaga yung babaeng yan! Halika na!
Maraming salamat po. Wala pa rin eh.
Mauna na rin kami sa inyo. Hinahanap na kami ng anak namin.
Salamat, Rick. Carmi.
Ay, Mami, Ninong, si Zack po sinama ko na para makikibalita din daw po siya dito eh.
Kailan ko kaya ma... Yayakap ulit ang anak ko.
Isang malaking sunog ang nakuhanan ng video ng isang netizen. May isang grupo na ng bumbero ang rumisponde pero wala pa rin nakakapasok sa factory. Nahihirapan silang apulahin ang apoy mula sa labas.
Ito yung pinuntahan natin ah.
Nauna nang napabalita na may bumabalot na anomalya sa naturang factory na di umano'y kinasasangkutan ng isang sindikato.
Ito, Gordon.
Ako po si Jocelyn Basco, nag-uulat.
Gusto niyo po bang bumalik doon? Kasi ako po gusto kong ma-confirm yung hinala natin sa lugar na yun. Gusto niyo po ba sumama?
Sak, maraming salamat ah.
Maski pinagbawalan na kita, tumutulong ka pa rin.
Tara, dito tayo. Teka lang nga. Magtago muna tayo. Oo. Oo. Teka lang nga!
Hoy! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Aray! Aray! Ano yan? Ah! Papatayin kita! Ano yan? Aray! Aray! Ano yan? Ah! Papatayin kita!
Mama Sel! Mama Sel si Aa!
Asan ba yung mga batang yan?
Akalain mo nga naman talaga, ano, pag sinuswerte ka. Bulaga!
Tara, sundan natin. Bilis!
Akala mo makakatakas ka? Halika rito, ha? Sino may sabi sa'yo umalis ka, ha? Nasaan si Maricel? Asan? Ano na? Tanga-tanga mo! Nagpauto ka sa mga bata, si Raulo! Halika rito! Halika! Akala mo makakatakas ka, bukuya! Buksan mo yung pinto! Ha? Asa si Maricel? Asa si Maricel? Asa? Hindi ako titigil lang hindi ko mahanap yung mga kutong lupang yan! Sara mo yan! Bilisan niyo! Bilis! Baka mahanap pa natin si Maricel! Dali!
Sige! Sumuhay ka na! Sige!
Mga bata! Huwag ka matakot! Ililigtas kita! Ililigtas ko kayo!
Oh, Toto! Huwag ka nang pumalag! Akin lahat ng pera!
Ililigtas ko kayo! Huwag kayo mag-alala! Ililigtas ko kayo! Tutulungan ko kayo! Tulong! Tulong!
Mahal na mahal mo yung manika mo kasi gawa ko siya. Kasi galing siya sa puso ko. Mahal na mahal mo ako kasi ako yung mamasal mo. Bakit mo binibigay sa akin?
Tatakas ka! Tatakas kayo!
Mahal na mahal kita!
Lilitas namin kayo! Tulungan niyo kami!
Oh! Pumunta kayo doon!
Ah, umalis ka na! Umalis ka na! Pumunta ka na doon! Umalis ka na! Ah, parang awa mo na! Pumunta ka na!
Halika na!
Umalis ka na! Umalis ka na! Ah, pumunta ka na doon!
Halika na!
Pumunta ka na doon! Sige na!
Halika na!
Ah, bumising ka na!
Mama Sel, tara na!
Kawawa yung mga bata!
Mama Sel, tara na! Tayo tayo dito! Humingi na tayo ng tulong! Tara na, Mama Sel!
Babalikan ko kayo! Ah, babalikan kita! Hingi ako ng tulong!
Tara na, Mama Sel!
Ililigtas ko kayo!
Si Maricel, pati mga bata.
Sir, bawal pumasok na lang ko kayo.
Eh, boss, yung kaibigan ko nasa loob, pati yung tiyahin ko, pati yung mga bata!
Sige sir, talagang bawal sir. At saka ba, pati kayo mapahamak pa. Mas ligtas ka dyan, sir.
Tilya!
Tara, tara, dito, tara!
Oh! Bakit ganyan mga itsura nyo?
Boss, natakasan po kami.
Ano? Mga wala kayong kwenta!
Sorry po, boss.
Sir. Sir, ako na bahalang kumuha. Sumama kayo sa akin. May utos sa taas. Bilisan nyo! Pabagal nyo. Liit-liit ng tao, natakasan kayo.
Empoy, muna ka na! Muna ka na, bilis! Pupunta!
Diyos ko, kung nandun man si Maricel, sana po walang mangyaring masama sa kanya.
Linda, lumabas na tayo! Humingi tayo ng tulong! Maawa ka naman sa mga bata makukulong!
Ako lang ang lalabas dahil dapat sa'yo, sa malinding katulad mo, masunog!
Linda, ano ba? Tama na! Sunog ka! Ha? Wala mo! Walang tigil! Dapat kayo! Masunog! Linda!
Empoy! Empoy!
Nasaan na yung manika?
Andun si Maricel, Boss Bert.
Hanapin mo at bawiin mo.
Eh, pasensya na po. Hanggang dito na lang po tayo.
Kuya!
Bakit nandiyan po yung anak ko eh?
Tulungan niyo ko kami ba kayo? Inaanak ko nandun sa loob.
Sigurado ba kayo na dyan sila? Ay bakit di niyo papuntahan? Basta, huwag niyong tatanggalin sa paningin niyo yung mga bata.
Akin to eh. Saan nakuha to?
Uh, doon po sir, sa bangkay na yun.
Diyos ko.